Gawa tayo ng lumpia. Etong lumpia na to ay chicken. Kumbaga, minced chicken, giniling na manok. At ito yung kanyang mga ingredient. May carrots, may itlog, may spring onion, may garlic, may onion, at saka yung wrapper. Yan. Mamaya po, atin pong pipritusin. Yan. Halika, samahan niyo po ako kung paano gawin. Yan. Meron po tayong giniling na manok. So mamaya, ipoproduce po natin ito kung paano gawin siya. Meron po ako dito ng wrapper. Meron akong carrots, meron akong itlog, at spring onion, bawang, at sibuyas. So mamaya, i-prepare po muna natin. Gagawin po natin siyang lumpia. Okay. Unahin po muna natin yung bawang. Yung bawang, tatadtarin po natin. And then, pati din po itong carrots. Maya-maya, i-prepare po natin at gagawin natin pang dinner. Yan. Kaya guys, tulungan niyo ako guys. Yan, hello guys. Yan, hello guys. Ito na yung manok. Ano? Yung giniling na manok. Yan, ito na po yung giniling na manok. Yan, hello guys. Tapos na po yung ginawa kong pagtadtad ng bawang, sibuyas, carrots, at saka spring onion. Ito na po, meron po tayong giniling na manok, dalawang itlog, at ito po yung, eka nga eh, isasama natin. Sibuyas, bawang, ito yung bawang, ito yung spring onion, at ito yung carrots at sibuyas. Yan. Ngayon po, paano po natin ito imimix? Yan, syempre, ito pong dalawang itlog, lalagyan po muna ng konting asin. Yan. Konting asin. At ibabati po natin. Ibabati po natin ganyan. Yan. Para magsama yung kanyang lasa. Yan. Pagkatapos po niyan, ibubuhos po natin dito sa itlog. Yan. Imimix po natin dito sa itlog. Yan, diba? And then, ihahalo na po natin yung bawang.
Yan. Mimix po muna saglit para at least. Kasi gagawa po tayo ng lumpia. Mix po natin yung bawang, sibuyas. Ang lalaki po ng hiwa ng sibuyas. <laughs> Kasi nga nagmamadali ako. At carrots. Ialo po natin yan. Siyempre, hindi po mawawala ang sibuyas dahon. Yung spring onion. Eka nga, spring onion, ano. Siyempre, imimix po muna natin yan. Yan. Paka-mix po natin. Saka po natin lalagyan ng ibang ingredient para at least masarap. Yan. Mix, mix, mix. Yan. Paki-mix po natin yan. Bigyan po natin ng 2 kutsarang toyo. Yan. Para hindi naman gaano kaalat. Yan. 2 kutsarang toyo. Paminta. Kalahating kutsarang paminta. Yan. Yan. Para masarap. Yan. Siyempre, lagyan din po natin ng magic sarap. Magic sarap pampalasa. So, isang kutsarang magic sarap. Yan. At konti rin na half spoon na asin. Konti lang, wag naman, baka mamaya maalat na. Yan. Ihalo po natin. Para mas masarap. Yan. At syempre, andito na yung ating pang-wrapper. Gagawin po natin yan mamaya-maya lang. Yan. Ang sarap na. Mga friend, ang sarap na po nito. Alam niyo po, para akong buntis. Nakaisip ako gusto kong gumawa ng lumpia. Sabi ko gagawa ako ng lumpia dahil sa na-miss ko na. Ang tagal ko na pong hindi gumagawa ng lumpia. More than 9 years na. Kasi siyempre nasa abroad po lagi ako. Ano. Wala po akong time gumawa ng lumpia. Andito po tayo sa Malaysia. So ngayon, ewan ko ba, kahapon ko pag gusto magluto ng lumpia, naglalaway ako. Naglalaway ako. Gusto kong kumain ng lumpia. So kanina, pagkatapos ko mag-live, pumunta ako ng supermarket. Yan. At bumili ako ng giniling na manok, giniling na Ang supposed to be, ang bibilhin ko talaga yung ready mix na. Kaya lang, sabi ko baka hindi masarap yung lasa. So sabi ko ako na lang gagawa. Ako na lang magre-ready mix niyan. Yan. And then, syempre, naka-prepare na po yung ating panglumpia wrapper. Eto na siya. Isusupot po natin yan dyan, di ba? Po, kumbaga, ready na tayo. Ito, meron akong konting inano ng itlog. Yung bang konting tubig. Kasi yun ang isisil natin. Siyempre, may dry tayong plato. So, paano po natin yan gagawin na magkaroon tayo ng lumpia at sakaling hindi siya maubos, ang gagawin po natin, lalagay po natin to sa freezer. Kasi sa dami po nitong magagawa, malamang hindi po <laughs> namin maubos kasi ilang persona lang po kami. Ano? So ngayon, magpe-prepare na po tayo kung paano isi-set yung ating lumpia wrapper. Yan. Siguro, huwag natin damihan kasi syempre karne rin po ito, ano. Yung tamang-tama lang ba? Yung ganyan. Yan. Set ba? Paano ba? <laughs> Alam nyo, hindi ko na ho talaga alam kung paano gumawa ng lumpia. Sa katagalan. Isipin nyo po ano. Yan, ganyan, di ba? Kung paano i-roll. Yan. O, di ba? Yan. Siyempre, may konting singit-singit. Huwag. Dapat hindi ka mawawala. Di ba? Side by side, hindi dapat mabutas. Ano? Ayan. Tingnan nyo, after 9 months, 9 years, ngayon lang po ako gumawa. So, hindi na po ako marunong. Paano ba yan? <laughs> Yan, meron na po tayong lumpia. Di ba? Eka nga, basa-basain. Basa-basain po natin. Yan. O, di ba? Points na po tayo. Gagawa na naman po tayo ng pangalawa. Yan. Ganyan. Para masarap. Ganyan pala yun. Oh. Yan. Side by side, you up. Then, i-roll. Yan. Sabay basa. Naka 1 points na po tayo. 2 points. <laughs> Alam niyo po, hindi na po tayo professional magawa. Alam niyo po noon, kung maikukwento ko lang, eto po noon yung buhay namin. Bibili po ako ng isang kilong lumpia na yung ubod po ba? Ubod ng sarap. <laughs> Ubod ng nyog. Alam niyo po yung ubod ng nyog. Yan po ang ginagawa kong lumpia noon. Noon, ibinebenta ko lang ng 2 piso noon. Kasi nga noon, mura pa yung kilo ng lumpia na ubod. 50 pesos ang kilo noon ng ubod ng lumpia. Tapos, Nagagawaan ko po siya ng 150 pieces. So, pag ibinenta mo naman siya ng, syempre, 2 piso, edi doble na po yun, di ba? 300 na. Pero ang gasto ko po doon, kung iisipin, nasa more than 150 rin. Kumbaga, kalahati lang din yung tubo. Kasi syempre, magmamantika ka pa, yung ingredient mo pa, di ba? So, kumbaga, linis kita mo na nun is 150 pesos na rin. So, hindi na rin po yun masama. Ayan. Kaya noon, ganito rin po ikinabubuhay ko sa aking mga anak. Nung hindi pa po ako abroad. Ayan. Masarap po itong lumpia. Okay. Uy, nakaapat na ako. Apat na. So guys, mamaya pipritusin na po natin yun. Nagawa guys, oh. Ayan. Mamaya pipritusin na natin kasi meron pa. Ang dami pa. So, gagawin po muna natin to, ano, para at least hanggang bukas. Kung hindi man maubos, hanggang bukas. Yan. Sino gusto at ibebenta ko ho ito? Kung pwede nga lang ho ito ibenta ng 2 piso gaya ng dati, ginawa ko na. Yan. Lutong Pinoy, heka nga. Kasi dito, iba po ang paggawa nila ng lumpia. Hindi gaya ng ginagawa natin. Hindi po sila gumagawa ng ganitong klase ng lumpia. Iba rin po sila gumawa po ng ipinapasok po dito sa wrapper o iniroroll. Iba po yun. Basta may sarili silang gawa. <laughs> Ito naman ay gawang Pinoy. Yan. Namiss ko lang po gumawa ng lumpia. Natatakam na nga ako eh. Magpritos na nga ako. <laughs> Yan. Guys, samahan niyo po ako pag napritos ko na ho ito. Titikman ho natin kung gaano kasarap. Kasi meron ako dyan suka na Datu Puti. Nababad na po siya. May ingredient na siya. Kaya, wow, sarap. Yan. Guys, tara ho, magprito na ho tayo, no? Yan, eto. Nag-init na tayo ng mantika. Yan. I-try po natin na makapagluto po tayo ng lumpia. Yan. Yan. Ito na po yung mga nagawa kong lumpia, no? So, itatry na po natin ngayon ito pritusin.
Yan. Hintayin po natin mag-brown color. Yan, diba? Pag nag-brown color na po yan, saka natin siya kukunin. Yan. Tingnan nga natin. Ang bilis lang ng ano. Alam niyo yung pong apoy, hindi po yan malakas. Nasa medium heat lang po siya. Kasi hindi naman pwedeng ang lakas ng apoy kasi ang karne o yung manok, hindi agad yan maluluto sa loob.
Ano yan sila, te?
Yan. Gawin po natin ng
Sinila, may bata yun. Ano ka na person? Yung ba kasi pa na talaga mati. Tingnan mo.
yan. Meron tayong isasabay na chicken nuggets. <laughs> Chicken nuggets, sabayan po natin. May leftover. Yan.
Pabili pa yung sabi ko, wala ka nang bibili niyang lamat dito.
Sarap na nito. Diba?
Ay, ito, bakit ito? Ini, kapag kaya na. Matagal siya hindi. Ini ko pala. Ito. Ano, ini ya? Ini ya. Bukan ini kang palaw-palaw.
Yan. Yan. Masarap na po ang ating lumpia. Yan. Pre-taste. <laughs> Sino magpi-pre-taste po dito? Sige, pre-taste tayo.
Ate, halika na, te. Kain tayo.
O, pritosin ko muna to. Hintay mo na. Hintay lang. Ito, oh. Sige na, mauna na kayo. Tayo ito, isunod ko lang to. Yan. Anuhin na po natin kasi brown na, no? Lipat po natin sa plato na meron siyang tissue paper. Yung pang kitchen.
Ate, wag mo nang pirito lahat, te. Lagay mo sa sa rep.
Hindi, ano lang naman natin. Kung ilan lang.
Ano, te?
Ano lang natin. Kaya lang kainin ba?
Kaya-kaya natin kainin.
Yeah.
Pwede naman bukas. Umaga.
Kasi try lang naman. Kung masarap.
Sarap, te.
Sarap. Yan. Sabi ni Ira, masarap daw. Nag-pre-taste na siya. Yan. Thank you mga palalabs ko.
Kasi ito yung second batch. Ito, nahinaan na kasi pina-pre-taste ko. Ang sarap daw, sabi ni Ira. Yan mga guys, kain na po tayo. Kain na po tayo ng ating lumpiang masarap. Yan, tapos na po ako magluto, guys. Masarap na yung aking lumpia. Yan, kain na po tayo. At napakasarap na po nito. First time kong gumawa ng lumpia na nandito ako sa Malaysia more than 9 years. So I will try to eat this one. The lumpia, Pinoy lumpia.